Mga libingan ng mga bayaning presidente. Yan. Si Leonila Inday Dimala Garcia. Garcia, yan. Yun ang kay Marcos. Marcos. Ayun, baba, oh. Airplane. Ayan, nasa libingan tayo ng mga bayani. Guys. Carlos Garcia, ayan. Presidente ng Republic of the Philippines, nineteen fifty-seven sixty-one. Ito naman yung kay Ferdinand Marcos, nineteen seventy nineteen eighty-nine.
May abang pa tayo. Sigaw, sabi ha. Yung kontrabida. Kontrabida. Hindi mo sa alata, hindi pa. Nakapalaki na. Meron pa. Hindi, hindi. Oo, yun, hindi.
Ito naman yung kay Marcos, Ferdinand Marcos.
Kaya, pero ang
Yan. Yan, guys. Yan yung kay Marcos na libingan.
ang speaker, para kung hindi kasi natin yan.
Yan. Nasa libingan tayo ng mga bayani.
Kasi nawala na kasi boses niya nun eh. Kaya wala na sa racket. Pero kung may boses pa siya, hindi siya mawawala ng pera. Hindi niya sabihin na sinasabi lang niya walang wala. Pero di ba naitapang sa niya sa
Ayan, guys. Dito tayo sa libingan ng mga bayani.
wala sa hindi siya nang
Yan.